Mixture of ages, which is okay. Alam niyo ba, part ng top twenty, may isang top ten. Si Lola. Si Lola, I forgot the name. Kasi last December, nagkaroon kami ng Thanksgiving for the top fifty. Merong isang Lola ron at the age of sixty-eight. sixty-eight, kumikita ng one point two million pesos per month. Si Lola, maraming apo. So ano sikreto? Mga lolo at lola, hanapin niyo yung mga apo niyo. Maraming apo si Lola. Umattend ng presentation, sumali. Pinilit si Apo one. Si Apo one humataw sa left, sumabog. Pinilit si Apo two. Naintindihan ni Apo two na inggit kay Apo one, sumali sa cross line ni Apo one. In short, weak leg ni Lola, sabog. Kaya si Lola, one point two million per month. Si Apo three, tamad. Ang ginawa ni Lola, sasweldohan kita ng twenty thousand pesos per month. Sabi ni Lola, Apo three, ikaw mag-encash ng kita ko araw-araw kasi hindi ako marunong mag-encash. So ang trabaho ni Apo three, taga-encash. Isipin niyo yun, Lola, sixty-eight, one point two million pesos per month. Pinakyat namin ng stage. Diyos ko po, kailangan ng alalayan. Bakit? Kasi naipasa niya na yung opportunity sa mga apo niya. Yung mga apo niya naging successful, kaya siya successful din. Nakakatuwa, top fifty. Guys, look at this. Top fifty ng in-honor namin ng Thanksgiving, one-third nung top fifty, hindi po namin masyadong kilala. Bakit hindi namin kilala masyado? Kasi bihira namin makita sa opisina. Bakit bihira namin makita sa opisina? Kasi mga onliner sila. So what's my point? Kung ikaw offliner ka, tao-tao kumakausap ka, okay yan, ipagpatuloy mo yan. Pero kailangan matuto ka ng konti sa mga onliners. Alam mo ba inaaral ng mga onliners ngayon? Kung paano mag-O P P ng tao-tao. Kung paano mag-N D O ng tao-tao. Kung paano mag-home party ng tao-tao. Kung paano gumawa ng events ng tao-tao. Kasi lahat sila puro online, puro group chat. Samantalang kayo, expert na kayo sa tao-tao. Tama o tama? Ano ibig sabihin nun? Meron ka pang hindi alam na hindi mo pa ginagawa. Unconscious incompetence. Ngayong nalaman mo nang may online marketing at effective pala yan at kailangan matutunan, ano gagawin mo ngayon? Conscious incompetence. Sana tumuloy ka sa conscious competence. Kasi sila ng mga onliner, tumatawid na ng offline eh. Pareho nilang inaaral. Dapat ikaw, offliner ka, aralin mo rin yung online.
Dok, paano yan pagka nagkaroon ako ng grupo sa ibang bansa, hindi ko naman pupuntahan? Ayan. Mag-aral ka mag-English-English kahit konti. Kasi kinakailangan ng bagong skills. Kapag ka ikaw hindi ka nag-innovate as a leader, mapag-iiwanan ka. If you will not innovate, you will perish. Dok, anong mga negosyo ang hindi nag-innovate? Nokia. Natatandaan nyo ba yung ang Nokia mo, thirty-two ten, ayaw mong pakawalan? thirty-two ten, tama o tama? O ano ginawa ng Nokia? Nag-innovate noon. Nag-upgrade na upgrade na upgrade na upgrade. To the point na they stop innovating. Naunahan sila ng Samsung, naunahan sila ng iPhone, to the point na bumagsak ang benta nila, to the point na halos mag-declare sila ng bankruptcy, to the point na binili sila ng ibang kumpanya. Kasi di sila nag-innovate on the right time. Kaya ikaw, kinakailangan mo rin mag-innovate as a leader. Hindi ka marunong mag-Ingles, mag-aral-aral mag-Ingles kahit barok-barok. Hindi ka marunong mag-online, aralin mo ano ba yung Skype. Nakakain ba yan? Ano ba yung WeChat na yan, tsaka Viber? Ano ba nagagawa sa business natin yan? Aralin mo rin. Pagka nakarecruit ka na sa ibang bansa, o ano yung gagawin mo? Ang tawag doon, video marketing.